Ah, hindi natin abot yan.
Di ba sabi ko yung matangkad? May pantak naman ang binigay ni Mon.
Hindi naman, hindi naman yan.
Oh! Try nyo kahit na ilan kasi magtatampo si Mon. Alam mo naman dito matampuhin. Oh.
Yan ba yun? Yan ba itong ano?
Yung sungkit ng buko?
Saan? Hindi ba yan, kuya?
Hindi yan.
Ito ba yan? Kuya, kunin mo na. Ang init eh. Paalam ako. Sabi niya,
Ah.
dapat yan kami sa kamay.
Ah. Tropa, tropa, tropa. Uy, putin.
Ka, tawagin ka niya.
May pa, may bago. Ano, suko. Sarap. Tatay.
Tara, punta natin. Gagawin na pero ito.
Ah, yeah. Ah, yeah. Ayan lang yung haba ng ano, tatay. Sa inyo rin tatay magkubo.
Ay, ito.
Ah, presko talaga dito, no? Hmm.
Karit. Karit pala yun.
Katataas naman kasi ng ano. Tama pre. Ano na ano ano?
Hindi, lalagyan pa ni tatay ng ano.
Ano, ano? Ayun, no, doon niya pupunta oh.
Lagyan.
Ano nila dito yung may ano eh. Spike dito sa ano yun oh.
Saan? Abot na pala. Ayan, naka ano na.
Ah, dudugtungan.
Hmm. Naputol tuloy. Sabi ko. Ang galing eh, no? Tatay ko.
Ayun na.
Hmm.
Nadami na. Ayun na, ano mo na pre.
Hindi, siya tatay na yan. Sige lang. Ayaw ko na uminom pre.
Pwede ka na uminom pre, huwag mo sobra. Pag nasobra ka eh. Nabablangko ka eh. Tangina, ba't pag sa bahay nagiinom tayo?
Ayun nga, di kasi nat natutulog lang ako ng diretso, di ba?
Oo. O kaya nga, eh, yung time, yung time kasi yun, pre, parang may nag-trigger sa'yo na ano eh, oo.
Hindi, natulog na raw kasi. Nat Hala! Hindi, natulog, natulog, natulog na raw ako, ginising ako eh.
Oo, binuhat ka ni Butch eh.
Kaya siguro, parang naano ako, no?
Nablangko ka na na. Ano. Tapos, na, na, parang, siyempre, nandun ka na.
Okay na, tay? Okay na po yun, tay?
Hindi.
Ay, okay na? Thank you.
Hawakan mo yung ano, kuwari ikaw sumi.
Baka ubagsak ka ng buko.
Hindi, hawakan mo lang.
Hindi ko makita, pre.
Hawak ka lang.
Ikaw na, oh.
Ah, hawakan mo nga lang.
Go.
Hindi ha, hindi, hindi mo na mahatakin eh.
Kaya mo yan, ah. Hihilain mo lang yan, hihilain mo. Sige na.
Wala na, hindi na yan.
Sige na, ayun na. Kaya, ano. Dito ako.
Oo, pag hindi nakaano sa sanga, sunga.
Hindi. Oo nga, ayun na, hihilain mo na lang. Bilisan mo na. Bilis.
Hindi na yan. Ito na kukunin. Wala na. Paano?
Baka bumagsak. <laughs> Oh. Ha? Karit pa naman.
Ang dami palang. Wala. Ba't ang liliit, pre? Talaga?
Hmm.
Ganyan talaga yan? Oo. Tara, kuha ka pa isa, oh.
Hindi ko na. Si tatay lang kukuha niyan.
Sige na, ayun.
Hindi natin alam yan kung ano yung ano dyan.
Yung araw, sabi niya, tayo raw eh.
Hindi, pinapakuha yan. Hindi tayo araw.
Yan, kunin mo isa. Ayun, oh, isang.
Hindi.
Ayun nga, oh.
Wala, hindi na yan.
Ayun, oh, isang.
Jog na yan eh.
Hindi.
Wala na hawak na.
Oh, sige. Ayun na.
Ayoko.
Sige.
Wala na yan. Ito lang yun, kinuha ni tatay.
Takot.
Wala na ba?
Wala na, isa. Ayun na. Tara. Takot ka pala eh. Oo. Oo nga. Oo. Kaso may araw kasi. Hindi makita eh. Uy, bumagsak eh. Yun.
Wala na, ano? Kulubot na eh.
Tama yun. Sabi bumagsak.
Hindi makama. Kulubot na eh. Nabulok na yung ano, oh. Bayabas.
Ha?
Nabulok na.
Ah, tag-init na tuyo na.
Tsaka wala namang kumukuha eh. <laughs> Di ba? Wala namang.
Mag-isa lang kayo dito, tay?
Ha?
Mag-isa lang kayo?
Naroon ho yung asawa ko sa ano.
Kaya nakasalubong po namin eh. Kaya sabi niya, kuha na kayo yan.
Uh, nandun, tumutulong doon sa Kuya Ubin.
Ah.
Ay, may kalabaw pala kayo tayo, no?
Hmm.
Babae yun?
Hmm. May baka pa ako diyan dalawa, may anak. Pareho na.
Ah, may baka rin ako kayo. Kamag-anak niyo rin ho si, ano, si Carmen.
Hindi ho.
Ay, hindi. Ibang ano na.
Oo.
Akala ko pala Carmen lahat to, hindi pala.
Hindi. Kanya dati, eh, nabili na yung iba, katulad nito, nabili ng amo ko.
Ah, ganun.
Hmm.
Kanya rin to dati.
Oo. Nabinta na. Ito, kanila din, nabinta na rin nila yan.
Ang dami, no? Haba, ano rin pala.
Oo. Bininta lang ng bininta.
Hmm. Ito sa amo niyo to.
Oo. Pag Melvin yung may-ari ng Wiltre, architect.
Oo, oh, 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 nandun, nandun nga kanina.
Yung, yung kalbo, meron din kila Kuya Melvin.
Nagkakatay kami yung nagkakatay.
Ah.
Taga-signal rin, taga-upper.
Upper.
Oo, taga roon. Ikutan.
Ito sa kanya to. Itong isang buong ito sa kanya.
Oo, ito pababa. Hanggang doon, pababa. Tapos meron pa siya dong two thousand square meters kabila, may tanim na pinya.
Dami pala property.
Ang dalang naman pumunta yun dito Yung may-ari nito.
Hmm. Ano lang, pasyal-pasyal lang rin. Kaya lang pinatira. Oo. Ayos na, katagalan, magmamahal na to. Ngayon nga.
Kanya to manok lahat.
Hmm. Mahilig rin magsabong. Hmm.
Dapat sana nga, ako'y naroon sa Mindis eh. Sabungan ngayon ay ako'y tinanghali ng gising eh. Umalis sila alas kwatro.
Oo nga. Oo nga daw eh.
Nandun sila, yung tropa ko nandun.
nine thirty nga daw ano eh.
Dalawang na nila.
Hmm. Naglaban nga raw sila.
Nung linggo, naglaban ako doon.
Panalo ho.
Hmm.
Magkano ano?
five five ang minimum. Pag nanalo ka, may premyo ka pang limang libo.
Oh.
Ano ito?
Ayos ah.
Yung nandun nakakulong, kaya yun yung nakakulong doon ng susunod. Masakit pa rin ang pao, hindi nanalo yun.
Yan.
Paapat. Yung aking nanalo ng linggo naroon sa loob, daming sugat.
Dahil sugat. Hmm.
Yung isa, yung huli ko doon maliit, nanalo rin. Kaya nandun.
Magkano ano?
Five, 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 pa.
five five lang.
Hmm.
Pag may five five ka, dalhin mo na ang manok mo ron. Pag nanalo ka, limang libo, bali tatama ka ng
May lima.
Doble.
sampu.
Oo. Sampu rin.
Yan nga ang dadalhin ko sana. Kaya na dyan sa limbir.
Eto. Hmm.
Ako naman din nalasing, tanghali na ako nagising, naiwanan ako ng tropa. <laughs>
<laughs> Ang aga nga raw nila umalis eh.
Alas kwatro kami umalis dito.
Ah, talagang ganun lagi. Hmm.
Mm, kasi ang ulutan doon, umpisang alas singko hanggang alas otso. Alas otso. Ano na, ang ulutan, nakapahinga ng manok, may mga number na.
Hmm. Hmm.
Alas nuwebe, umpisa na ng laban.
Hmm, nine thirty nga daw. Ah, nine thirty.
Yan ang dadalhin ko naman sa linggo, yung itim na yung binabay. Nag-aalangan ako dito, eh, masyadong maliit.
Hmm.
Baka walang makapares eh, ang layo.
Lugi.
Mm, loob sa dayo.
Hmm.
Hmm, eh.
Yun naman, sobrang laki.
Hmm.
Isang yun, hirap ding magkapares.
Yun, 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 laki, laki ng isang yun.
Pero may panalo na rin isa yun.
Ah, ganun na rin.
Oo, bulag yun.
Partida, ako na.
Yung nanalo ko ng linggo doon sa Mindis, bulag din. Yung, yung walang balahibo na yan ang liig, nakatatlo na yan.
Oh?
O, kaya lang parang nabalda nga ang kaliwa. Huwag ka baluwakan. Ang dahil pang tahi niyan eh.
Hmm.
Tara na, Reps. Ano mo yan?
Kaya muna tayo. Ano?
Kanina pa tayo nandun sa ano eh. Paupo ka lang nga doon eh.
Nagiinom lang sila dun eh. Ano, papainom na lang tayo dun.
Doon, pagbarik yan ng init. Kami ang gumagawa doon kay Boss Mon.
Ah, kayo ba to?
Ah, kaya po.
Mm. Kayo yung nakita ko kahapon, yung sabi may ano kayo, may sabong, tapos hindi ka nasama.
Oo, oo. Hindi naman ako kasama.
Tara na. Wow. Wow, bayabas.
Ano ko na ito tayo ah. Thank you.
Tayo tayo bayabas ah. Oo, oh, bayabas.
Kaya, ito, ito pa yung ate.
Oo.
Ayun.
Ano yun? Oh, dahil lahi yan. Baka mo.
Lagi ayun oh. Ito.
Ah.
Hmm. Tsaka.
Ano, ang dami-dami mong bayabas sa inyo eh. Hindi ko nga abot yan. Ayun, isa.
Kaya.
Ano, kukunin nga natin. Baka mo.
Bulsa mo na.
Lambot nito.
Hmm, lambot na. Sino? Sino? Ito.
Ano na? Ito. Ito. Ay.
Ano, hindi na ako. Ayun na, bulok na.
Baka mo. Bulok na yan.
Hmm, bulok na yan, huwag na. Tara, tara yan. Oh. Tara, okay na. Parte ano ito.
Tamo, dito pala, hinihingal ka. Doon pa lang sa pababa.
Dito rin ba daan, Nakabila.
Doon, kabila.
Ano yung ano?
Pre, ayun o.
O yan.
Hindi, ayun o. Kaki, kunin mo.
Biyak na oh.
Hindi, ma, ano yan? Hinog na. Pakita mo. Hinog na yan. Ano may-ari niyan? Ayun o, sige, pakita mo.
Ano, ang daming antik eh.
Okay lang yan. Takot yung antik sa baboy. Umakit po. Timo, baboy, umakit sa ano. Oh, di ba?
Oh. Oh, oh.
Oh, oh, hinog na, di ba? Sabi ko sa'yo. Gawin na natin yung ano dito, yung gugulong ka. Ayun na.
Ayoko.
Ayun o. Diretso. Ayun o, haba niya, no.
Tangina mamaya may bubog dyan, gago.
Walang bubog yan.
Mamaya na, doon na tayo sa may ano.
Ay, kaya. Kung kailan maganda dito, gulong-gulong ka dyan, oh. Gusto mo bang mag ano? Gusto mo bang mag... <laughs> Ayun o, isang diretsong ganyan, parang Robin Padilla yan. Ah, cellphone, may cellphone ko naman eh.
Wala, naka-charge.
Ah, alis na yan.
Naka-charge yung cellphone ko. Wala, okay ba?
Wala akong cellphone, wala akong cellphone dito eh. Sayang. Uy, langka, pre. Pre, ayun langka, oh.
Gago, hindi yan sa atin. Pag na yan.
Ano may ari yan?
Dito na tayo daan. Dito.
Ano tayo dumaan kanina?
Dito.
Kanina yun.
Yan. Hmm. Yuot yan, pre. Wala kasing cellphone eh. Gugulong tayo dito sa ano, pre. Oh.
Ganda nga dito, oh.
Mamaya, dito nga tayo eh. Ito.
Yung diretso ganyan.
<laughs> Yung sinipa nung kabayo.
Oh. Kabayo, ta.
<laughs> Kayo ba'y gusto pumunta dito sa Tagaytay at manguha ng durian?
Oo.
<laughs> Libre lang dito. Kaya tara na guys.
Gusto mo kumuha ng buko? <laughs>
Ayun, ay buko. Sige ba kumuha ng buko?
Hmm. Ayun, oh.
Kumuha na kayo ng hanggat gusto nyo. Pero bahala na kayo umakyat. Ha. Oh, Repa vlog niyan. Repa vlog.
Nag-gain na naman ako ng followers. Yung mga taga City Hall. Kailangan ko makita kagad nila yung <laughs> ano, kaya kailangan edit mo kagad yan. Makita mo yung mukha nila. Ah. Putol-putol mo pre, yung pagkatay ng baboy, isa lang.
Ah.
Wala sila. Ay, putang na ba't nandiyan kayo? Nandun kayo dumaan ah. Oo, oh, yan. Mamaya. <laughs> Tangina na yun. Eh, ano ko na agad, pre. Ayun oh. Wala kami kinuha, wala kami makuha eh.
Eh, ba't yung guyabano yung tinira nyo?
Sabihin, nakarating na kayo dun sa
Falls? Meron po. Wala. Ito. Ang taas pala nun.
Wala, wala kami nakuha. Ito lang. Wala kami ebidensya.
Nagpunta tayo ng ilog? Oh.
Ay, puta.
Ano? Taas.
Bata pa yan ah.
Pwede na yun.
Ito masarap.
Ginahasa niyo yung bayabas.
Oh. Puta layo.
Oo.
Layo ba?
Gusto mo pa, bababa doon sa may ano.
Pa doon sa may, ano?
Yung may may mga ano generator.
Oh,
Doon siya, oh, hindi, doon siya, doon niya ano. Doon gusto niya maligo kasi sabi ni tatay, sabi niya.
Ayaw nito eh.
Sabi daw niya malapit lang daw. Sa kanila, ta, kala tatay malapit Five minutes.
Hindi ka na makabalik pag Yun nga lang eh.
Yun nga eh.
Papunta doon, okay, kasi pababa eh. Pero yung paakyat.
Pang may sabi ni Robin, ano, Naglalaglagan daw yung bato eh.
Walang ngipin yan. Ngipin.
Sarap na.
Ayaw niya, wag na lang daw pumunta.
Ah.
Nak- Nakaabot kayo doon talaga sa ano? Paul?
Hindi.
Mas matindi eh, kung nakarating kayo doon.
Masarap yung
Talagang grabe yun.
Sabaw. Baka di na ito makabalik.
Bababa, baka ano eh, pero problemahin ko naman dito yung paakyat.
Oo, bakit?
Baka kakain ko rin.
Bakit tumahan doon? Bakit mahirap?
Pababa, walang problema. Yung paakyat.
Nakailang pahinga kami noon.
Pero okay lang yun. Diba? Kasi tanggal yung ano mo doon, mga sibo-sibo. Katawan. Oo.
Yun nga eh. Mamaya magbablog kami dyan yung sinisipa ng kabayo. Ha, mamaya.
Doon ako sa may ano, saging.
Oy, saging ako. Ikaw sa may ano, sa madamo, di ba?
I-design ko may winch. Galing sa baba para pag umakyat ka, hihilahin ka na lang.
<laughs>
Vlog, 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 yung likod mo.
Tama-tama si, si engineer, daming ano na ito eh, daming joke na ito eh.
Hmm, kagabi pa yan, kayo mga si engineer.
Isang sako daw ang dalang engineer.
Ang dayo, kaya maraming dala.
Oh, kaya.
Maraming balak. Mm.
Baka may baong ka dyan.
Pinapasagay ko ayun. Yan, yan, yan. Ma'am! Ma'am, ano?
Pre, ano anong balita natin?
Ano po, ito. Hindi ka balita.
Anong balita? Anong oras tayo uwi?
Maya maya, after lunch. Maaga pa.
Uwi ka na ba? Tawagan mo dito.
Al alas dito pa lang.
Mamaya, mga ala, after lunch, mga alas
Yung after lunch pa ka, after dinner yan.
After lunch. After lunch, six o'clock.
Ah.
<laughs> Di ba after lunch yan?
Oo.
Oh, pwede. Pwede.
Pahinga ka muna daw, ma'am.
Sa.
Marami kasing ano eh, pag after lunch, maraming oras yan eh.
Eh, kasi may, may, may conference pa daw eh.
Ah. Ano, ah... Uh, hindi naman tayo magtatagal.
Si, sino magdadrive?
Ano, saglit lang.
Sinong ano, mga trabado mo sasama?
Ha? Da- oo, da- dalawang sasakyan tayo.
Ikaw magdadrive sa kaya? Uh, pre, yung, yung ano, yung Bikota, five minutes lang yun, ha?
Aktiba ako. Hindi, mga ano tayo, mga two.
O, ito na. Kanina, alas dose.
Alalay lang sa inyo. Baka na naman naway ka naman. Hindi ka pa malagyan.
Oh, simangot na ngayon.
Eh,
Wala, wala, hindi ata nilabing kagabi kasi nalasing ka eh.
alam, alam na niya na ano, alam
Paano, paano makalabing, ma'am? Eh, durog na.
Ha?
na, alam na niya mag,
Durog na. Hinatid ko na nga eh. Hinatid ko eh.
Pasok niyo na
Iniwanan ko dala ka dalawang bulit.
Sisi ng, ano, sisi ng pulang-pula.